Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi po tayo nagpapamonetize. Handog ko sa inyo, straightforward na opinion, walang halong komisyon o sarswela. At ngayon, by your request, pag-usapan po natin ang isang Filipino middleweight contender, ang triggerman from Zamboanga del Sur, si Weljon Mindoro. Usap-usapan po ang taglay na punching power ng batang ito, 13 wins, all by knockout. Tingnan natin, ito bang si Weljon ay well done na o meron pang kailangan ayusin sa kanyang arsenal? At ano ang history na hinahabol ni Weljon Mindoro sa middleweight division kung sakaling magtuloy-tuloy siya as world champion? Lahat po ng yan pag-uusapan natin dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa Balitaktakang Boxing. Muli pag-uusapan po natin ang Filipino middleweight boxer na si Weljon Triggerman Mindoro. Eh paano ba naman ang record ng batang ito? 13 wins, walang talo, all victories by knockout. Meron lamang isang draw kontra kay Takeshi Inoue ng Japan last year. Ang bigat ng punching power ng batang ito. Alam nyo, ang kanyang apelyido ay Mindoro. Pero ang lakas ng kanyang suntok ay unti-unti nang nararamdaman sa buong mundo. Lalo na ngayon na siya nangangampanya na sa Amerika. Sa history ng Philippine boxing, mga kaibigan, hindi po araw-araw na nakakakita tayo ng isang middleweight Filipino boxer. Kung titingnan po ninyo ang listahan ng ating mga world boxing champions, karamihan ng ating mga kampiyon ay nanggaling sa mababang dibisyon. In fact, nagsisiksikan sila sa flyweight division pababa. Meron tayong ilan na nakaakyat, junior welterweight, welterweight, at junior middleweight pa nga. Remember, ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao, umabot hanggang junior middleweight o 154-pound division. Although hindi naman siya nag-eksaktong 154 sapagkat catchweight lamang ang laban niya kontra kay Antonio Margarito. At itong si Manny Pacquiao, nanggaling talaga sa mababang division. Unti-unting umakyat hanggang sa makawalong weight class. Kakaiba itong si Weljon Mindoro. Pag binuksan mo ang kahon, instant na siya ay middleweight. Malaki na talaga itong batang ito. Hindi ito gulong na kailangan pang bombahan para lumapad. Siya po is fresh from the box, already a walking middleweight 160 pounder. Yun ang kagandahan ng batang ito. Hindi na kailangan pang manggaling sa ilalim. Talagang he is a natural big guy. Only 24 years old, 5 feet 11 ang taas. Maganda po ang ikangay figura ng batang ito. At alam natin sa history ng Philippine boxing, iilan lamang Ang talagang nag-excel sa middleweight division. Back in the 1960s, meron tayo si Manfredo Alipala mula Tarlac. In 1968, lumaban po siya para sa Orient Pacific Boxing Federation o OPBF Middleweight Championship. Lamang nga ay natalo. But in 1939, mga kaibigan, the Philippines produced yung ating kaisa-isahang World Middleweight Champion. Ito walang iba kung hindi si Ceferino the Bolo Puncher Garcia. Itong si Ceferino Garcia ay nirecognize ng New York State Athletic Commission as World Middleweight Champion in October 1939 nang talunin niya si Fred Apostoli by knockout. Garcia was a hard hitter. Parang si Mindoro, ang lakas po sumuntok ng mamang ito. In fact, merong isang American journalist back in the 1930s who compared the punching power of Ceferino Garcia to heavyweight boxing legend Joe the Brown Bomber Louis. Ganun po ang impact noong Ceferino Garcia. He made famous yung tinatawag na bolo punch. Iikot yung kamay, sabay suntok, ano, pinauso po yan ni Ceferino Garcia. Nakuha po niya yan sa kanyang tatay sapagkat ang kanyang tatay ay mananabas sa tubuhan. So hawak-hawak yung gulok, iikot, biglang wasiwas. Ano? So doon niya nakuha ang konsepto ng bolo punch. Again, as you can see, very rare, very, very rare na tayo ay merong middleweight boxer. Ngayon, meron po tayong at least dalawa. Nandyan si Eumir Marcial, fresh from the Olympics. He is campaigning either as middleweight o super middleweight. Mas malaki pa nga siya kung tutuusin dito kay Weljon Mindoro because he can go as high as 168 pounds. Pero iba, in my opinion, itong Mindoro. Ito kasing si Eumir Marcial, mukhang na-accomplish na lahat sa Olympics. Milyonaryo na nga ito eh. Hindi na nga kailangan mag-professional boxer itong si Eumir Marcial sapagkat nakamit na niya ang lahat sa kanyang pagiging Olympic boxer. Itong si Mindoro ay talagang gutom na gutom pa. That eye of the tiger, nandun ang determination sapagkat wala pa siya na-accomplish talaga, unlike Eumir Marcial. So the motivation is there for Weljon Mindoro to really make it big sa pro boxing because hungry to, hungry like a wolf, sabi nga po natin. But is Weljon well done? Kumbaga eh, okay na ba talagang isuong sa mas malalaking laban? Perhaps for a world title? Yan po ang ating susunod na pag-uusapan. At nagbabalik po ang boxer short. Sa edad na 24 years old, mga kaibigan, ay kinakailangan lumarga na ng todo itong si Weljon Mindoro. He has to go full throttle. Ika nga, i-upgrade na ang kalidad ng oposisyon sapagkat tumatakbo po ang oras. Yang 24, ito yung prime years ng isang boksingero.
The way we see it, mga kaibigan, nandun ang potensyal. You cannot argue with punching power. Sabi nga ng aking mga kilalang trainer, kapag meron silang nakikitang bagong boksingero at nakita nilang nandun na, inborn na talaga yung punching power, eh madali nang ayusin yung ibang arsenal. Madali nang ayusin yung ibang skills niya because hindi ka makakita na, kumbaga, yung punching power nandun na, malakas na talaga sumuntok. Yan po ang nakikita natin dito so far kay Mindoro. He is still a work in progress, a diamond in the rough. Pero nandun po ang potensyal, mga kaibigan. Ibang klase yung right straight nitong si Mindoro. Talagang he can level a condemned building with that right straight. In fighter, very aggressive, pasok ng pasok, up, pressure fighter, mga kaibigan. Gustong-gusto ng mga Amerikano yan. Gustong-gusto ng mga boxing fans yan sapagkat siyempre, that's what made Manny Pacquiao very famous. The aggressive, the infighting, the power punching. Pero sabi nga po natin, may mga bagay na dapat ayusin. Unang-una, we'd like to see Weljon Mindoro fully develop yung kanyang left jab. Maganda po yung left jab ng batang ito eh. Kailangan yung left jab maayos sapagkat that will set up the right straight. Kasi nangyayari, nakita natin kay Lucas de Abreu yung kanyang huling laban. In the early round, tinatamaan siya eh. Papasok siya, nahuhuli siya ng mga uppercuts and he is blindsided. Pasok siya, nandun yung mga hooks ni Abreu, tinatamaan siya. And we also saw that kay Takeshi Inoue last year, nung lumaban po ang dalawa at nagtapos ang laban sa isang draw. But the potential is there, mga kaibigan, sapagkat you cannot argue with the punching power of this boy. Pero gusto natin makita, kapag nag-upgrade ng kalidad ng oposisyon, nandun pa rin ba ang punching power? At pag siya nalagay sa alanganin, how will he respond to pain? How will he respond to adversity? Yan ang hindi pa natin nakikita sapagkat sabi nga po natin, the problem with power punchers, they do not stay long in the ring. Hindi sila nagtatagal sa ring kasi ang bilis eh. One round, two rounds, hindi mo talaga makikita. May improvement ba o wala? Eh, tapos agad ang laban eh. Ano? Pero nakita po natin, nag-i-improve ang batang ito. From that fight with Takeshi Inoue, nakita po natin yung progress dito kay Mindoro in his latest fight kontra kay Abreu. So tuloy-tuloy lamang. Tuloy-tuloy lamang para kay Mindoro. Walang magbabago sa work ethic. Pero I'd like to see ma-develop yung left jab. I'd like to see the left jab, right straight combination. I'd like to see him in and out ang laro. Minsan naiipit siya sa loob eh. Kapag medyo na sidestep siya, naiipit siya sa gitna, yung kanyang mga wild rushes, nahuhuli siya, nabablindsided siya ng mga hooks at uppercuts. So ito yung mga bagay na kailangan pang ayusin para kay Mindoro para siya maging well done. But we'd like to see him really upgrade the opposition. Diyan po lahat magsisimula ang asenso para kay Mindoro. So we wish him all the luck sapagkat he is chasing history, looking to become only the second Filipino world middleweight champion. Good luck, Mindoro!
Ipaalam mo sa mundo, iparamdam mo sa mundo na yung punching power hindi lang pang Mindoro. Yan po ang buod ng ating boxer shorts for today. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Alam nyo, hindi kayo required mag-like, mag-subscribe because hindi naman tayo nagpapamonetize, pero ginagawa po nyo yan. Kaya't pinipilit po natin every now and then maglabas tayo ng munting episode dito lamang sa Boxer Shorts. So until the next episode, ako po si Atty. Ed Tolentino nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.